Lumalaki na ba ang tiyan mo at gusto mo magkaroon ng abs gaya ko? O kaya naman gusto mo lang lumiit ang tiyan mo? Ito na ang pinakamagandang workout na gagawin mo. Napakalupit nito guys. Sobrang simple lang at pwede mong gawin to araw-araw. Siyempre unang-una ang tawag ko dito ay uh, crawl. Okay? Crawl with push-up. Yan ang tinatawag kong crawl with push-up. So maganda tong burn para sa ating arms and para sa ating buong katawan. Guys, kung makikita nyo, para kang nagbe-burpees dito, pero ang ginagawa mo, merong push-up. Pero kung babae ka, baguhan ka, gusto mo lang magpapayat, pwede mong gawin to kahit hindi mo nalagyan ng push-up, okay? six to ten repetitions to, pero kung kaya mong gawing fifteen reps, syempre mas maganda yan, okay? And make sure na huwag kayong magmamadali sa workout na to, slowly but surely, okay? Then, stand up. Yan, naputol pa yung head. Okay, yo, ayan. Yan, para kang ano dyan. Malupit talaga to guys. So, effective na effective to pang burn ng calories natin. Ayan, kung makikita nyo. Proper form yung push-up natin ha. Pero kung babae ka, kahit di ka mag-push up, okay lang. So, yan, let's go. Pang ilan na ba yan? Pang eight na yata yan. Sobrang dami kong ginagawa dito. Kitang-kita nyo naman yung katawan ko dito. Talagang work hard kahit na busy tayo. Okay? So, syempre, after natin magpahinga ng thirty seconds, diretso tayo sa next workout. Ang tawag dito ay mountain climbers. Maganda to sa ating arms. Kung makikita nyo yung arms ko dito, talagang naka-steady yan. Okay, siya yung panghawak natin. Tapos, ang main target neto guys ay sa ating belly. Okay, sa ating core. Kung gusto mo magka-abs, gagawin mo to. Pwedeng araw-araw to guys ha. Pag sinabi nila bawal araw-araw, pwede to. Ako na nagsasabi. Siyempre, mas maraming calories ang nababurn mo per day, mas maganda yan. Okay, yo, thirty repetitions to, thirty seconds, pwede rin. Okay, so nagpump pa na isang push-up. So medyo nakakapagod to. After nyan, pahinga ulit ng thirty seconds to one minute. Then, syempre, yan, makikita mo dyan ang ating malupet na abs, okay? Yan, tinuturo ko, okay? Di pa na kontento, talagang tinanggal pa ang t-shirt na napakalupit. Sando pala, I mean. So, grabe yung abs, oh. Di ba? Napakalupit ko talaga. Uy, pogi, oh. Syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang ating workout. Meron pa tayong huli. Ito na ang last workout natin. Ito ang tinatawag na killer workout. Yan. After mo magpahinga ng thirty seconds to one minute kanina, dito tayo dediretso. Ito ang tinatawag na uh, abutin mo ang iyong mga paa. Ang technique naman dito guys, dapat nagsasalubong yung paa mo at yung kamay mo sa gitna ng tiyan. Okay? Yan, dapat pantay. Nagsasalubong para maipit yung ating taba. Tapos mababurn yan. Okay, make sure na nagda-diet din kayo, syempre. Pero kung hindi ka nagda-diet, hindi mo kaya mag-diet, okay lang naman, basta nag-workout ka. Mahalaga dito, syempre, healthy lifestyle. Okay? So, ayan, ang next natin dito ay ito ang tinatawag na abutin mo ulit ang iyong mga paa pero may twist dito dahil nakayuko ka. Ang target area naman nito guys sa ating love handle.